Good day mga papi. For today's video, tayo ay maggagamot ng downer cow, meaning bagsak na baka or hirapan makatayo.
Ah, init.
Let's go!
Mm.
Ngayon lang pati ako nagkabaka ng karne. Tagal ko nang nagbabaka. Ah, ah.
Buwan na sir ng ginagatasan nyo.
Oo, mga...
Nakakailang gatas naman?
Mag, ari nga nagtaka ako, nag, ngayon ko lang ko lang twenty.
Mm.
Ang sabi ko, at ayos na to. Bigla na mag, bumagsak. Dati kasi kaya hindi nakakadami. Pinadididi ko sa bisiro. Wala yung bisiro.
Mm. Kailan na nga ako nanganak ta?
Ah, ano nga, na, na doon yung record ko.
Hindi, okay lang. Bawal buwan. Ngayong taon lang din.
Mga, mag, magti three months yan.
Ah, okay. Kaya.
Ang dami ng gatas, kaya ako nang hinayang.
Mm-hmm. Nagagatasan mo pa ngayon?
Ay, ginagatasan ko sa
Maraming causes ng downer cow. Pwedeng metabolic issue tulad ng milk fever, diseases like mastitis and metritis, and isa pang cause ay accident tulad ng splayed legs or nadulas or bisaklat.
Hmm, kailangan ko yung maximum to, ano? May maxim eh. Parang ako ata nag-airtag na eh.
Kaya ako sir yan kinuha, kahit kaya, kaya alam kong inahin na. Ay, alam kong pang... Hindi, dati ako sir nasa ano naman. Nanonood yan sir!
B O D. Ha?
Nanonood yan! Pagka...
Ano to?
Nanonood yan!
Bago ako mag-I V, nag-examine muna ako kung dehydrated ang baka.
Sige sir, painumin po muna.
Ilan sa mga way para malaman na dehydrated ang baka ay kapag sunken eyes ang mga mata or lubhang lubog na sa normal na tingin. Isa pa ay ang turgor skin test sa pamamagitan ng pagkurot at paghila ng balat at hindi manumbalik sa dating anyo tulad ng ginawa ko.
Pag ano mamaya sir, ano, talian natin yung ulo, ibabaling lang doon, tapos para maturong ako sa leeg.
Ang dali yan, kaya nung...
Isa sa mga suspetsa ko sa pagka-downer niya ay milk fever or hypocalcemia, based upon din sa kwento ng farmer at production niya ng milk.
Maiikot ng baka.
Paano mo sir nata- naaangat? Bigat niyan?
Abay, ako ano, pinipilis ako.
Wala ka nung ano, yung parang jack.
Hindi, yun, ngayon ko pa lang gagawin, susubukan. Hindi ko pa sir nagagawa.
Ah, uh-huh.
Ngayon ko pa lang.
Sige, maya pagkabigay ko ng gamot, i-ano natin, angat natin.
Hindi ko alam kung magkakaig yung panali kong iyon.
At sana sir ay dalawa, ano, dito sa may, mm-hmm.
Hindi, iangat ko lang talaga.
Oh, wow eh.
May may dala kang kutsilyo din eh. Huwag ka na kumuha. Kutsilyo, nasaan? Ay, dala ko ang gulok. May panalay na dito. Huwag ka na mag-iisip ng panalay. Napakadamay. Yung walang awa sa hayop. At sabi ko, sa laki ng kapital ko dyan. Kaya bayaran yun, fifty-five. Putang na yan.
Pagbagsak eh.
Hindi ko agad kakatayin eh. Naambag.
Ayan sir, dito tinuturukan eh. Ayan dito. Ayan, itong leeg na to. Ay, itong dito dito sa leeg. Nga lang, baka mag ano, manuwag eh.
Baka manuwag. May may hawak eh. Pipigilan ko yung ano. Pipigilan ko yung baka. Hawakan mo to. Ikaw humawak at pipigilan ko at baka manuwag. Sige, sir.
Yan na nga.
You can easily locate and inject the cannula into the jugular vein by pressing gently sa linya ng ugat para umultaw yung vein or ugat.
Pag hindi pwede, pwede natin ibaling sir. Tingin mo.
Oh, sige, sige. Hindi ko yung bibitawan. Gumaling ka laang. Sa laki ng sakripisyo ko sa iyo. <laughs> Ayan. Ay, nakaswero. Yan ang baka nakaswero. Tingnan mo nga.
Maaaring mag-administer intravenously ng metabolic solutions or vitamins tulad ng calcium and magnesium.
<laughs> May naprint pa sa dibdib.
Depende din sa dosage ng gamot, so much better din na prescribed by your veterinarian.
But sir, hindi kaya matatanggal. Okay na po.
Oh. Okay na.
Bibitawan ko na, sir.
Ah, uh, mamaya maya po.
Zero na.
Wala kaming hip lift, so gumamit kami ng chain block para ma-lift up and hindi mangimi or numb ang kanyang mga hita. Much better sana na mas malapad ang nakasupport na surface area sa base part niya para naman hindi mahirapan yung abdominal part at paghinga.